Hello guys. Muli, si Lolo Kidlat nandito sa bundok. Napakasukal na dito guys. Yan. <laughs> Si Lolo Kidlat magpapakain na ng aso. Dapat kagahapon pa. Nga lang, umikot ang paningin ko kahapon kaya hindi ako natuloy. Ngayon, umiikot pa rin pero pinipilit na lang. Walang pagpipilian eh. Kaya ito, kawawa naman ang aking aso dito. Sobrang gutom na. Isang linggo hindi napuntahan. Okay guys. ten four, ten four. ten four.